Yo, what's up mga idol? Mayroon akong ipapakita sa inyo. Cellphone holder habang nagra-rides ng motor. Nabili ko siya sa Shopee. Try natin buuin kung maganda gamitin. Papakita ko sa inyo kung paano to buuin. Ito siya mga idol. Tingnan natin. Ito yung pinagkakabitan ng cellphone. Saka meron siyang lock. Saka meron siyang tornilyo. Bali itong isa idol, ito. Ito yung panglagay sa dibdib. Ito yung tsura niya. Yan. Bali ilalagay mo lang to sa dibdib. Ganito. Yan. So ganyan ang itsura niya. Ito. Hindi ko makuha yung isa. Basta ganito ang itsura. Basta ganito ang itsura niya mga idol. Yan. Diba? Habang nagmumotor kayo, nandito yung cellphone sa dibdib. Ito. Bali nakaganyan siya mga idol. So bubuuin ko muna siya tapos ipapakita ko sa inyo ang kabuuan. Bali ganito lang siya mga idol. Ito. At saka itong isang maliit. Bali pagkakabitin mo lang siyang ganyan. Ayan. Pag ganun lang. Tapos pag ganun yan siya dito. Tapos meron siyang tornilyo. Ito, pinaka-tornilyo niya. Dito lang ilalagay. Yan. Ilalagay nyo lang siya dito. Kailangan nyo lang i... Ayan, sentro yung butas.
Tapos ganun lang. Bali, ito yung lock. Ito yung lock niya. Tapos, ito yung ano, cellphone holder niya. Bali, dito may tornilyo dito sa baba. Parang paganyan siya. Ito. Ikutin nyo lang ng ganyan. Sasakto nyo lang ng paharap pa ganyan. May pasikipan dito sa baba. Yan. Papasikipan mo lang siya. Tapos, pag nabuo mo na, isusuksok mo lang dito. Baba. Ayan. May suksukan dito. Na ganun mo lang. Yan. Hindi ko masuksok. Bali dito. Yan. Ito mga idol. Yung dalawang yan. May lock. Yan yung pagsusuksukan natin dito. Pataas sa taas pala. Papababa natin. Yan. Yan. Nakalock na siya. So, ganyan lang yan sa mga idol. Yan. Ito yung itsura niya. Sisikipan mo lang siya dito. Tapos para pag hindi uuga siya, dito naman sa baba. May sikipan dito. Yan. Ganun lang habang nagmumotor. Diba? Pwede rin siyang paano. Diba yung cellphone pwede patayo. Pwede mo rin siyang ipaganyan. Para yung cellphone mo naman dito. Palapad naman. Kanina patayo. Yan. Ganyan lang idol. Gusto nyo naman palapad, gaganon nyo lang yung ano. Yan. Yung holder ng cellphone. Ano yan siya? Pwede siyang patayo, pwede siyang pa higa. Yan. Ganun lang mga idol. Diba? Boom, boom, boom. Tapos, titesting na natin mamaya. Ito nga pala yung rubber niya. Sakali, nilagay nyo na yung cellphone nyo dito, lalagyan siya ng rubber. Dito sa harap. Para protection. Protection sa cellphone para hindi malaglag. Yun lang. So, ano pa ang hinihintay natin mga idol? Let's go ride! Ito na nga mga guys, atin lang susubukan ngayon itong uh, cellphone holder na nilalagay sa dibdib para sa mga rider.
Biyahe natin ngayon, Taguig, papuntang Makati, Glorieta. Sige mga idol. Okay naman siya pagka hindi ano, maalog. Pagka medyo malubak, maalog talaga yung cellphone. Kailangan siguro hindi siya nakatayo. Yun yung maganda. Try natin mamaya. Sana maganda yung cellphone ko pero okay lang.
Glorieta.